Kung hindi siya nagre-reply sa'yo sa mga chat, text, or even sa tawag mo, ito ang solusyon or sagot. Immediately, you need to change your focus, change your mindset, at i-recognize mo kagad yung bagay or sitwasyon na kaya mong i-control. Kasi po, if she or he is not responding, hindi mo yun kayang pwersahin, hindi mo yun kayang pilitin. Pero kung babaguhin mo kagad yung focus mo sa mga bagay na kaya mong i-control, mabilis na magiging prevention yon. Makakaiwas ka sa anumang unattractive traits or bagay na mas lalong aayawan niya sa'yo. Basically kasi pag tayo ay binabaliwala, ini-ignore, natural na magkakaroon kaagad tayo ng panic, takot, at pag-aalala sa nangyayari. Pero kung mababago mo kagad yung pag-iisip at mindset mo, na imbis na isipin mo na ito ay ginagawa niya dahil ikaw ay walang kwenta, which will result into negativity, na alam naman po natin magiging negative ang resulta. Isipin mo na siya ay nagpo-pull back dahil sa totoo lang, most likely may attachment siyang nafe-feel. Ganun naman tayo psychologically, na pagka tayo po ay apektado or may bigat na nafe-feel, tayo po ay iiwas, tayo po ay titigil, tayo po ay mangi-ignore. Kung bigla ka kasing magfo-focus dun sa mga bagay na sa'yo lang or kontrolado mo lang, natural, makakaiwas ka dun sa mga unattractive traits tulad nga po ng pagiging makulit, istorbo, paawa effect, dependable sa kanya. Kasi the more you dwell yung sarili mo sa mga negative mindset na to mga utol or traits na to, siguradong masisira ka na masisira. Dito tayo nawawala ng halaga. But if you push the opposite, at sabi ko nga yung hindi niya inaasahan from you, hindi lang sa gagaang ang kalooban mo at magkakaroon ka ng peace of mind, you can immediately draw attention din, especially sa kanya. At kung gagawin mo yung opposite na inaasahan niya sa'yo, mas lalong magiging interested siya at tempting ka. Kasi hindi ka niya na-manipulate, hindi ka niya na-control, hindi ka naapektuhan, at hindi ka niya na-utilize.